Congratulations! Surprise!
Overpass. <laughs> Tawag sa EDSA pala.
Proud na proud sina Paolo Ballesteros at ang dati niyang asawa sa moving up ng kanilang anak na si Keira. Magkasama silang dumalo sa ceremony bilang suporta sa anak nila. Kahit hiwalay na sila, nananatili ang kanilang magandang samahan bilang magkaibigan para mapalaki ng maayos si Keira. Ipinapakita nilang kahit hindi na sila magkasama, kaya pa rin nilang magtulungan bilang mga magulang. Isang magandang halimbawa ito ng pagiging responsableng magulang at maayos na co-parenting. Sa ganitong paraan, mas nararamdaman ni Keira ang pagmamahal at suporta ng parehong magulang.
Congratulations! Surprise!
Hindi nakaka-fresh.
Overpass. <laughs> Tawag sa EDSA pala.
Fashionably late. <laughs> Mga 3 minutes lang. Ang bilis maglakad.
Keira Claire N. Ballesteros. Agustin Rafael S. Borlaza. Dania D. Bulanadi.